Sa likod ng bawat tagumpay ng ating mga mag-aaral at ng sektor ng edukasyon ay mayroong mga taong walang sawang naglilingkod at nag-aalay ng kanilang buhay para sa kapakanan ng iba. Isa sa mga huwarang ito ay si Doctor Milagros Sandra G. Malvar. Si Doctor Milagros Sandra G. Malvar ay isang natatanging guro at mapagkakatiwalaang Education Program Supervisor sa Araling Panlipunan sa Schools Division of Ilocos Norte. Sa bawat araw, ibinubuhos niya ang kanyang talino, sipag at dedikasyon upang mapabuti ang kalidad ng edukasyon sa kanyang nasasakupan. Siya ay hindi lamang isang pinaparangalan at ginagawang huwaran na empleyado, kundi isa ring mabuting ina sa kanyang pamilya at ina ng pamilyang Araling Panlipunan. Sa kanyang paggabay, ang bawat hakbang ay puno ng layunin at bawat tagumpay ay bunga ng kanyang walang sawang motibasyon. Higit pa rito, si Doctor Malvar ay isang tagahubog ng mga katulad ko. Siya ang unang nakakita ng aking potensyal at hinikayat niya akong sumama sa kanyang Araling Panlipunan team. Dahil sa kanyang pagtitiwala at paggabay, ako'y nabigyan ng napakaraming oportunidad at kinilala bilang isang huwarang guro. Tunay ngang siya'y tagahubog ng mga pangarap at tagumpay. Bilang isang leader, siya ay puno ng inspirasyon at determinasyon. Sa bawat hamon, si Doctor Malvar ang nagiging sandigan, hindi lamang ng mga guro, kundi pati na rin ng mga estudyante at mga kawani sa sektor ng edukasyon. Ang kanyang malasakit ay ramdam ng lahat ng kanyang nasasakupan, at ito ang dahilan kung bakit siya ay itinuturing na kaibigan at bayani sa makabagong panahon. Ang kanyang mga gawain ay patunay na ang edukasyon ay hindi lamang trabaho para sa kanya, kundi isang bokasyon at isang misyon. Si Doctor Milagros Sandra G. Malvar, isang huwarang guro, mapagkakatiwalaang tagapayo at inspirasyon ng bawat isa. Siya ang liwanag sa landas ng edukasyon at sa bawat araw na lumilipas, siya'y patuloy na magiging ehemplo ng katapatan, kabutihan at serbisyo para sa lahat.
Sa mga tulad ni Doctor Milagros Sandra G. Malvar, ang edukasyon ay may kinabukasan at ang bawat mag-aaral ay may pag-asa. Salamat, Doctor Malvar, sa iyong walang sawang pagsisilbi at pagmamalasakit. Tunay kang huwarang guro at bayani ng makabagong panahon.